Yan mga guys. Dito na ulit tayo mga guys sa bubo. Ito yung bubo kahapon mga guys. Giniba ng ano, rumpi. Marami sanang itlog na nukos na bago, kaya lang wala na yung laman kasi laki ng butas. Giniba mga guys ng yung ano, barakuda. Yan mga guys, magsahong pa tayo mga guys. Oh! Oh! Oh, sa wakas nakahuli rin. Oh! Oh! Woohoo! Wah! Ay! Eh. Yan mga guys. Dali din siya. Kahapon wala to. Nakatakas yung kahapon. Na ano ata, kinakain ng rumpi. Ayan mga guys, tatlong piraso mga guys. Tumatahol-tahol ka pa. Tanggalin muna natin tong itlog mga guys na daan. Yan, tapon to. Medyo maliliit mga guys. Ah, na. Yan mga guys, oh, tatlo lang yung pumasok mga guys. Yan mga guys, thank you for watching.